So, kamusta po mga ka-L R T? So, hanggang ngayon po, patuloy pa rin po yung pagbuhos ng ulan dito sa ating bansa. Dahil malawak po yung nasasakupan ng mga pag-uulan ngayon. So, makalipas po ang bagyong Enteng, eh wala pa rin po patid yung pagbuhos ng ulan. So, sana po, yung mga bayan na binaha ay makaraos na po sila para po makabawi sila sa pang-araw-araw nilang buhay. So, ngayon po, may pasok po kasi ko kaya hindi tayo makapag-video sa mga iba't ibang bayan dito sa Rizal. Gusto po sana mag-video tulad sa Pililla, yan, sa Morong. Gusto ko sana puntahan pero opening po kasi schedule natin eh. Paglalabas tayo mga alas tres, three ten. So sana sa depo ko, mapag-video pa tayo. Gusto gusto ko talagang i-video yung mga bayan na hanggang ngayon po ay naglilinisan pa rin po ng kanilang mga lansangan. So dito po sa palengke ngayon, eh, talagang maulan pa rin po. So mga ka-L R T, ingat po palagi tayo. Dahil talagang panay ulan po. So, sa mga nasa kabundukan, ingat po kayo dyan, ha. Maging alisto po kayo, maging aware po kayo sa inyong kapaligiran. Dahil yung pong walang patid na ulan ay talagang napagpapalambot ng lupa. So kanina po, kinuha ko si Commander sa Pililla Rizal. Ito po tayo sa Pililla Rizal, sa Barangay Hulo. So maputik pa rin po doon sa may bandang Hulo. Ikot po sana ako, kaya lang one way doon sa may Hulo. Imbis na one way papunta doon sa Kabayanan, pinapakaliwa po doon sa may barangay ng Hulo, tapos highway. Kung gusto niyo pong papasok ng Kabayanan ng Pililla, eh magmumula po tayo doon sa Bagong Bayan, pabalik sa Kabayanan ng Pililla, pabalik ng Tanay. Eh, si, kasama ko na po si Commander, kaya hindi ko na po nagawang pumasyal sa bayan ng Pililla. Nagmamadali po si Commander kasi mamimili nga po ngayon. So sana po sa Friday, makapasyal tayo sa bayan ng Pililla, Rizal. So shoutout po sa mga subscribers natin dyan sa bayan ng Pililla, Rizal. Ingat po kayo palagi. And tiwala lang po, dasal lang po. Maraming maraming salamat po. Ingat po sa lahat. God bless.